Sabi na itong si Gadon, isa pa to eh, patawag lagi, ano ho, buhay pa pala to. <laughs> Kaya ibig, yung ibig sabihin, di ba ito yung Presidential Advisor on Poverty Alleviation, yan ba? At may nagagawa ba ito? Tinignan ko po yung kanyang page, ano? Merong page itong si Gadon. Dati ang ingay-ingay na ito nung wala pang pwesto. Wala pa sa pwesto, wala pang posisyon. Ngayon na nagka-posisyon, medyo nanahimik. Pero yun, balik ingay na naman siya. At mukhang may gustong pagtakpan dahil sabi niya dito, sa totoo lang, yung mga nagsasabi daw na napakahirap ng buhay, sila lang ang nagsasabi niyan. Haka-haka lang nila yan. Huwag lang sanang maranasan ng mga katulad natin si, si Gadon, Bobo Gadon, na maging mahirap. Ano ho, siguro kahit papaano noon, naranasan nila yung, yung kahirapan. Pero dahil kasi sa kanilang um, madalas ay hindi patas na laban sa buhay, ayan, nagtatagumpay itong mga ganito. Pero ano pa man, sa bandang huli, lahat naman yan ay mawawala. Anyway, totoo ba na haka-haka lang yung sinasabing kahirapan ng mga kababayan natin sa nakikita natin sa paligid, na sa tingin ko ay hindi naman nakikita ng mga leaders ng ating bansa, kasama na rin itong advisor na ito ni Marcos Junior Sa tingin ko, sa bawat lingon natin, lalo na po sa Metro Manila, makikita mo talaga yung tinatawag na spectacular signs of poverty. Matindi dito sa atin, ha? Eh sige nga, kayamanan bang maituturing yung napakaraming shanty houses? Kayamanan yon? Hindi kahirapan yon? Ano po ba ang kahirapan para sa inyo, Mister Uh, Larry Gadon? Hindi talaga niyo ma-identify? Ang ibig sabihin niyan, hindi niyo kayang solusyonan. Kung kayo ay naniniwala rin na haka-haka lang yung sinasabing kahirapan dito sa atin, paano niyo masusolusyonan ang kahirapan kung ganyan ang tingin niyo na haka-haka lang pala? O diba? Pulpul din to eh. Itsugas na to. Hmm. Okay. Totoo ang kahirapan, sabi na itong um, D S W D Secretary. Um, Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian, nag-reply siya dito nga sa uh, Presidential Advisor na ito na si Bobo Larry Gadon. Presidential Advisor on Poverty Alleviation. You see? Tapos sasabihin mo, haka-haka ang kahirapan. No wonder, hindi na hindi na re-resolve ang problema sa kahirapan dahil akala nyo ay haka-haka lang. Ay di umalis ka na dyan sa pwesto mo. Kung ganyan po ang tingin nyo, na haka-haka lang ang kahirapan sa ating bansa. Okay. Mm-hmm. That uh, poverty in the country is haka-haka or imagined lang daw. So yun, totoo ang kahirapan. Patuloy tayong lumalaban sa kahirapan. Sa napakatagal na panahon na, ilang presidente na ang nag Ang dumaan, ano ho, pero talamak pa rin po talaga ang kahirapan. At sino ang nagpapahirap sa ating bansa? Ang mga politiko, ang mga nasa pwesto, ang mga nasa gobyerno. Yan naman eh, yung korupsyon, ang pinakamatinding kalaban natin. Kaya hindi hindi nakakaahon ang ating mga mahihirap na kababayan sa kanilang katayuan sa buhay. Totoo yon, sabi nga natong D S W D Secretary. At hindi kami titigil hanggang sa ma-achieve nat- natin ang goal ng ating Pangulo na single digit by the end of his term. Single digit daw. Ibig sabihin, bababa ng kung ilang porsyento ang poverty rate pagkatapos nga ng term ni Marcos Junior Sana totoo nga. Dahil um, yung kahirapan dito sa atin talagang talamak. Ulitin ko ha, kahit saang sulok ng Pilipinas ka mapadpad, na andyan po, makikita natin ang mga signs ng kahirapan dito sa atin. Ang nakakalungkot pa dito, huling-huli na po tayo kumpara sa ibang or mga karatig bansa natin na dati, na dati sana tayo ay nakalalamang na. Ganun po ang totoong sitwasyon. Kaya kung, kung etong si Gadon ay nagmamaang-maangan pa rin, paano mo mariresolba ang problema sa kahirapan kung ganyan ang kaisipan mo? Di ba malabo?